Yun. Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. So magandang umaga ngayon kasi alas onse pa lang naman mga kabisay. At mega mega love shout out sa inyong lahat. Good morning. Sana ay lahat kayo ay naandyan sa mabuting kalagayan. Ano man ang inyong mga kaganapan ngayon sa buhay, sana ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal. At siyempre mga kabisay, unang-una pa rin ako nagpapasalamat din sa Panginoon dahil kahit papano ay binibigyan niya tayo ng kalakasan para gampanan ang ating mga kaganapan dito sa aking paligid. So sa ngayon mga kabisay ay panibagong araw, panibagong vlog. At ngayon lang ulit ako makakapagpakita sa inyo ng mga ibang kaganapan dahil ilang araw mga kabisay na panay ang ulan. So ngayon ay medyo umaraw ng mga kabisay at ayan, galing tayo dyan kanina sa aking mga halaman. So sa ngayon mga kabisay, ang ating topic ay siyempre, topic pa rin natin ang aking bahay kubo. So last week, ang ginawa ko ay sa loob at doon ako gumawa. So siguro nakita nyo rin naman yun at na ipakita ko sa inyo last na vlog ko. So sa ngayon mga kabisay ay may bago tayong gagawin at sana samahan nyo ako hanggang sa matapos ang videong ito. So maraming maraming salamat nga pala dyan sa mga kaibigan nating laging nakasuporta. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan ang inyong Tay Visay. Kahit minsan lang tayo makapagsilip-silip din ng inyong mga uh, update. Pagpasensya nyo na at medyo lagi tayong busy. Bihirang makapag-dot-dot at tulad nitong aking mga halaman ay kailangang asikasuhin palagi. At tulad sa susunod na mga araw ay may bago na naman tayong itatanim. So ganun talaga ang buhay. Kailangan magsikap para mayroon tayong uh, aasahang makukutingting. So ayun mga kabisay, let's go. Puntahan natin ang ating uh, topic ngayong araw na ito. Samahan niyo ako mga kabisay. Alright!
So last week mga kabisay, ang ipinakita ko sa inyo ay tungkol dito sa pagtrabaho ko nitong aking banggira. At ayan, sa awa ng Diyos ay tapos na tapos na. At dito sa loob ay ayan ang magiging itsura niya. Ayan. At medyo maaliwalas ng tingnan dahil siyempre tapos na. At wala na tayong ibang iniisip dito sa loob kundi mga sira ng bintana at sira ng pintuan. So sa ngayon, ang gagawin ko mga kabisay ay dito sa labas. At akin ang lalagyan ng ipit yan. Tulad ng sinabi ko sa inyo, lalagyan ko ng ipit yan mga kabisay, yung ating plywood na ginawang dingding. At ayan mga kabisay ang aking gagawin pang ipit, yung mga kawayan na aking nilinis. Pero hindi pa ako tapos maglinis mga kabisay, ikakabit ko na lang yung iba dahil para naman may makita ako sa aking uh, activities ngayong araw na ito. So kanina mga kabisay, nakapaglinis na ako at ito ang nilinis ko. At ayun, may lilinisin pa ako. Yung banda doon, hindi pa <laughs> nalilinis yun mga kabisay. Pero hindi ko masasabing kakasya na yan dito mga kabisay dahil medyo marami-rami itong aking uh, lalagyan. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at uumpisa na natin. Let's go! So yun mga kabisay, at umulan ng napakalakas. <laughs> Pero malapit ko nang matapos mga kabisay, kunti na lang. At ayan, medyo nakaka ano na tayo, nasa eighty percent na ang isang mukha. Kaya lang eh, hindi tayo makabuelo dahil yun nga, biglang umulan at ang lakas. <laughs> So ayan, at meron na tayong mga uh, liston or ipit mga kabisay. Meron pang isang ano doon mga kabisay na hindi ko pa nalalagyan. Hindi nga lang ako makapag-ano at yun, ang lakas ng ulan mga kabisay oh. Diba? <laughs> Eh, pag humangin ng paganyan eh, nababasa ako mga kabisay, kaya tumigil muna ako. At aking ipinasilong dito yung aking tungtungan. Ayan oh. Talaga naman. Nabati yata kanina na sabi ko eh, kaya ako gumawa dahil umaraw. Pero kayang gumawa mga kabisay, yun nga lang, pag malakas ang hangin, eh, nababasa ako. Kaya hindi muna ako gumawa. At dito muna ako sa loob, nag-aantay na tumila ang ulan. Ayan, ang lakas. <laughs> Oh, talaga naman. Ayan, tuwan-tuwa yung aking mga halaman mga kabisay at Nababasa sila, pero <laughs> baka mamaya ay mababara ng tubig ay magkakaroon din yan ng uh, anong tawag dito? Ka, magkaka ano yung kanilang ugat. Ang lakas. So siguro mamaya titila naman ito mga kabisay. Papakita ko na lang sa inyo ang mga kabuuan ng aking mga uh, ginagawa ngayong araw na ito. So abang-abang tayo mga kabisay. So yun mga kabisay, at tumila na yung ulan, at dito sa aking ginagawa mga kabisay ay nakatapos na tayo. At ayan, tapos na yung isang mukha ng aking kubo mga kabisay na kompleto ko na ng ipit. At ayan na nga. Siguro mamaya ay doon ako gagawa sa bandang harapan. At ito mga kabisay ay sadyang nilagyan ko ng ipit. Hindi yan design mga kabisay, kundi talagang inipitan ko yan dahil manipis lang yung plywood natin. Ang kapal ng plywood ay three sixteen laang. At kung walang ipit, baka mamaya ay paghangin ay matungkab laang. Kaya nilagyan natin ng ipit. So medyo maganda namang tingnan dahil nagkaroon siya ng design. Pero pwede naman niya ng walang ipit. Kaya lang yun nga, medyo nagdidelikado pag mahangin. At dito naman sa harapan mga kabisay, ayan. At yan na siguro ang isusunod ko mamaya. At medyo nag-aalinlangan tayo dahil yun, ang ating panahon mga kabisay ay kung pagmamasdan natin ay medyo malungkot, ay baka mamaya ay biglang umiyak. So mababasa ako. Pero titingnan ko mamaya kung ano ang ating magagawa. So ayan na, buo na yung ating isang muka. At shout out nga pala dyan sa Team Solid Vlogger <laughs> na naandyan pa rin pala. At nakikita ko may mga nagko-comment sa aking uh, video. So maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, Team Solid Vlogger. Mami Nuris na nasa Abu Dhabi ba yun? Uh, mega love shout out, salamat uh, sa mga kaibigan nating nakasuporta, lalong-lalo na kay Uni Kayhas Vlog na nasa Taiwan. Salamat ading. At kay Boss Pet, ang gwapong member ng Team Solid Vlogger. Mega mega love shout out Boss Pet. Ayan oh, anda-anda, di ba? Alright. At dito, ayan, Team Solid Vloggers, mega mega love shout out. Hindi ko na kayo tatawagin lahat at medyo marami. At alam ko namang Napapanood nyo rin itong aking video. So kahit hindi man kayo mga active sa inyong mga YouTube channel, alam ko namang binibisita nyo rin ang mga upload ko. So ingat lang tayong lahat saan man kayo naroon dyan sa sulok ng ating mundo. Alam ko karamihan sa mga Team Solid Vlogger ay nasa ibang bansa. At sana ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Panginoon sa inyong mga kaganapan sa buhay para sa pamilya. Alright. Abang-abang mga kabisay sa susunod na kabanata dahil medyo tumila ang ulan at tayo ay gagawa doon sa bandang labas. So ipapakita ko na lang ulit sa inyo mamaya pag medyo naka uh, accomplishment na tayo. Alright! So ito na nga mga kabisay at tayo ay naka kumpleto na. Meron na tayong mga uh, ipit sa harapan at dito sa left side. At doon lang sa bandang right side mga kabisay, eh, hindi tayo makapunta doon gawa ng baka masagap yung tugtog. May patugtog na naman mga kabisay kaya andito ako sa malayo ngayon. So pakikita ko na lang sa inyo ang kabuuan at hindi na tayo pupunta doon sa kabilang uh, side dahil may nagpapatugtog doon sa bahay na yun mga kabisay. Kung nakikita nyo, ayun may bahay doon. May patugtog. At masasagap ng ating uh, camera ang music. So ayan, kung makikita nyo, ayan na. At meron na siyang liston mga kabisay sa mga wall join. Nilagyan ko na lahat ng mga patpat or kawayan na biniyak-biyak. At ito naman yung bandang uh, banggira natin. So parang nangyari talaga ay tama, naging design. Pero actually hindi yan design mga kabisay at inipit ko lang yan doon sa kanyang uh, wall join. Yung patpat na yan, kaya doon ko yan itinapat para maipit yung plywood at maghangin-hangin man ay hindi siya masyadong magalaw. So ayan. At dito naman sa bandang harapan ay ganoon na rin. At ayan, kung makikita nyo, meron na rin siyang mga patpat na nakaipit. At hindi nga lang tayo makalapit doon masyado mga kabisay. Yun nga, may mga tugtog. So siguro ganyan na lang. At parang lumalakas ang tugtog mga kabisay, kaya atras tayo. At sana naman ay hindi masagap para <laughs> hindi tayo mahirapan dahil wala itong uh, download na music itong aking uh, cellphone na gamit ngayon. Oh, mahirapan talaga ako. Ayan mga kabisay, at nakabuo na ako. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, mga nakasuporta dyan. At maraming salamat sa mga nakarating na naman sa dulo ng aking video, sa inyong mga suporta. Maraming maraming salamat sa inyo. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa at sulok ng ating mundo. Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at ilayo sa anumang kapahamakan. Alright, mega mega love shout out mga kabisay. God bless us. Bye bye.